I believe, I believe, I believe, I believe in you. Yeah, I believe it's true. And no matter what I'm going through, I know I'm gonna make it happen.
At maiwaga, maging mabuti kang halimbawa.
I believe, I believe, I believe, I believe in you.
Huwag sirain ang paniniwala, makakaasa ka sa pag-asa na sundalo ng Isinugo ng Diyos para makipagdigma laban sa pagitan na mabuti at masama.
No matter what I do, Kuya Ken, my fate is only getting warrior of God. I believe in you.
Kadiliman sa loob mo ay makakalaya, manalig at manampalataya. Huwag kang matakot, ako'y nandito lang hanggat may mga hamon. Sige, mag-ipon na lakas at iyong ilabas positibong armas at tsak na maghihilom ang lahat. Sa huli mananaig pa rin sa panig ng nasa itaas. Ako ang gabay sa tatahakin mo, sa aking taglay di ka mabibigo. Luha at pasakit, ikapit, ilapit mo, samahan ng panalangin, tiwala sa sarili mo. Hindi lang ikaw ang ganyan, huwag kang panghinaan. Ako ay naririto.
I believe, I believe, I believe, I believe in you. Warrior of God. Yeah, I believe it's true. Kuya Ken. And no matter what I'm going through, I know I'm gonna make it happen. By believing, I believe, I believe, I believe in you. Warrior of God. No matter what I do, Kuya Ken. My fate is only getting stronger any longer. I believe in you.
Pero pag nagbibideo po kayo na wala namang sanib o sapi, pwede po yun. Kung mga content creator kayo, pwede po yun. Pero pagka ganito po, may sanib, may sapi, or ano pa man, hindi po namin ina-allow na mag-video po ang hindi po kamag-anak or kasama. Para na din po sa security o seguridad ng aming pasyente at sa amin din ang page. Kasi madami po kasing scammer na gumagaya sa aming page po. Makikita niyo naman po yan sa Facebook, nakapost po yan.
Marami nang gumagaya.
Salamat po.
Oo. Kahit tayo po, ma'am. Matagal na nararamdaman mo, ha? Kumusta ka?
Lapit na po.
Ay, hindi mo wala mo lang. Tumatumba-tumba lang, ha? Tingin sa mata ko. Pikit. Tinatawag ko espiritu kung sino man nagpeperwisyo. Pasok!
Aray ko! Masakit ka! Masakit na! Masakit! Masakit! Masakit!
Bakit nandiyan ka?
Masakit!
Bakit nandiyan ka?
Masakit!
Bakit nandiyan ka? Ha? Bakit nandiyan ka?
Bakit nandiyan ka? Ha? Bakit nandiyan ka? Ha?
Galit ako sa kanya!
Galit ka sa kanya? Ito, kuryente ako. Galit ka. Tanggalin mo to. Bilis. Tanggalin mo lahat. Ah. Ah, matagal na to. Ha? Sagot!
Matagal na! Matagal na! Matagal na!
Oo.
Hindi ko to siyang pilayan!
Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Pati asawa niya to.
Pati sa asawa niya, tinira mo. Sagot! Ah! Ikaw tumitira sa kanila. Sagot! Ha? Ano to, inggit galit? Ha? Sagot!
Wala, wala, wala!
Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Tatanggalin na!
Tanggalin mo. Pagpag mo.
Tanggalin na!
Pagpag kami ka.
Bilis, bilis. Tanggalin mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Pagpag mo, pagpag mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Pati sa asawa niya, baklasin mo ah. Ha?
Tanggalin mo pati sa ano niya, sa paa niya. Bilis, bilis. Bilisan mo. Bilis, dalawang paa niya, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ganon mo na tagal, tinitira. Sagot! Kuryente pa oh.
Aray!
Gano'n nakatagal?
Aray!
Ha? Gano'n nakatagal? Ha?
Buwan na! Buwan na!
Bilis, bilis, bilis.
Tama na! Hindi na ako ulit!
Hindi ka na uulit. Ah, marami ka na naperwisyuhan.
Hindi na!
Ha? Marami ka na naperwisyuhan. Ha? Sagot! Ha?
Wala po!
Bilis, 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 bilis. Kung mahuli kayo, iyak kayo. Ha? Bilis, tanggalin mo. Bilisan mo. Pag sa ulo niya, tanggalin mo. Kuryente mo.
Bilis, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggalin mo, tanggalin mo, ubusin mo yan. Bilisan mo. Ubusin mo yan. Bilisan mo. Uulit ka pa. Uulit ka pa.
Hindi na po.
Ah.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Hmm.
Taga saan? Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Ito kuryente pa oh. Hmm? Ay, init pa, init pa. Yan. Yan. Uulit ka pa. Ha? Uulit ka pa. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo, ubusin mo yan. Ha?
Pati yung sa asawa niya, tanggalin mo.
Sa asawa niya, ikaw din tumira.
Tanggalin mo.
Ikaw din tumira sa asawa niya.
Kailangan makalakad ngayon yan, ha.
Ikaw din tumira sa asawa niya.
Lapitan mo, lapitan mo.
Mm.
Tanggalin mo yan.
Mm.
Kailangan makalakad yan.
Mm. Pamilya palang tinira niya, no? Anda na mag-asawa eh. Mm. Mm. Oh, di ba? Oh, mga. Yan.
Bilisan mo.
Bilis, bilis, bilis. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Oh. Ah. Video natin.
Tama na po!
Oh. Ha? Ano?
Tama na!
Ha?
Hindi na po ulit.
Ah.
Matawad po!
Oh. Ubusin mo yan. Ubusin mo, ubusin mo. Ubusin mo. Ubusin mo, ubusin mo, ubusin mo, ubusin mo. Ayan o. Mag-asawa, binira niya o.
Tama na! Hindi na ako ulit! Tama na!
Bilisan mo, bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Oh. Tapos asawa niya, balik ka dito. Ako. Bilisan mo.
Kaya pala di makalakad yun ah.
Bilisan mo. Ang asawa niya kasi hindi makalakad. Hindi makalakad asawa niya, yan. Tapos siya, paa din ang tinitira din sa kanya. Upo ka dito. Upo ka dyan. Uulit ka pa hindi?
Hindi na po.
Ah, tanggalin mo sa ulo niya. Tanggalin mo sa ulo niya. Tanggalin mo sa ulo niya. Pati sa ano niya. Bilisan mo. Uulit ka pa.
Hindi na po.
Ito, sobrang lakas ng kuryente. Bilis, tanggal, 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 tanggal. Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal pa.
Bilisan mo, bilisan mo!
Ito pa sobrang lakas ng kuryente. Oh. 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 Bilis, bilis, bilis. Oh. Bilis, bilis, bilis. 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 Lakas oh.
Makaray.
Kuryente sa katawan mo. Hmm?
Makaray ah.
Bilis, tanggal, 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 tanggal. Ulit ka pa. Ah, ulit ka pa, ha?
Hindi na po. Hindi na po. Hindi na.
Ah.
Hindi na.
Ah.
Hindi na.
Bilis, bilis, tanggal mo. O, taga saan ka? Kung ayaw mo ng pangalan mo, malaman. O, taga saan ka lang? Taga saan ka lang?
Customer po. Customer. Customer.
Customer daw. Bakit?
Customer ka?
O, bakit ka nagalit? Ha?
Wala po.
Ha?
Wala po.
O, talagang gawain mo na yan. Ha? Ha?
Hindi po.
O, pangalan mo lang. Total, customer ka naman eh. Ha? Pangalan mo, customer. Ha? Matapang ka eh. Ah, oh.
Aray! Hindi na po ako ulit!
Ah.
Patawad po!
Taga saan ka?
Patawad po!
Taga saan ka ngayon?
Malayo pong lugar!
Oh, malayong lugar. Ayaw mo talaga. Ah.
Malayo po!
Ah.
Tama na po!
O, bakit mo siya kinulam, ha? Ah, eh, customer.
Wala po, natuwa lang po!
Natuwa ka lang. O, tignan mo sa katuwa mo. Ah, gusto mo pagtripan ka din.
Nagtripan lang.
Hindi po!
Ah, tanggal mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Oh, labas dila. Labas dila, bilis. Oh, labas dila. Oh. Ang bilis.
Paano pag kami mag-trip sa'yo?
Hindi ka naawa sa pamilya nan. Ha? Kawawa pamilya niyan eh. Ha? Hindi ka naawa sa pamilya. Ha? Sagot!
Awa po.
Ha?
Awa.
Naawa ka.
Bilisan mo, bilisan mo. Baklasin mo lahat yan.
Ito.
Bilisan mo.
Oh, sige, tanggal mo, tanggal mo, tanggal mo, tanggal mo. Uulit ka pa.
Hindi na po.
Ah.
Patawad po.
Ah!
Patawad po.
Patawad. Eh, ilang taong ka na? Oh, iyak ka ngayon. Imbis na huli ka, iyak ka. Akala ko matapang ka. Uulit ka pa, hindi.
Hindi na po.
Ah?
Tubig ka, Toy.
Hindi na po.
Lalaki pa, oh.
May asawa din bumira.
Wala ka. Wala ka.
Ah, hindi na po.
Uulit ka pa. Oh, ilan kayo dyan?
Ako lang po.
Ikaw lang. Uulit ka pa, hindi.
Hindi na po.
Natuwa ka lang, customer ka.
Oo po.
Ah. At bakit taga saan ka ba? Saan malayo yan? Ha?
Malayo po.
Ayaw mo talaga. Ayaw mo.
Malayo po.
Oh, patay ka ngayon eh. Ah, gising. Pangalan mo?
SP.
Ano nga nangyari sa'yo? Ha? O, inom mo na. Oh, no, oh. Pagod na pagod ba?
Oo, tubig, Toy.
Oo na, oo eh.
Opo na pa.
Pagod katawan niya eh. Ilamos mo po dyan.
Kaya pala umiinit ang paa ko dati.
Oo. Ha? Umiinit talampakan mo lagi. Kawawa si madam. Hawakan mo muna, pahilamusan ito, tapos upo ka dito na. Oo. Hawakan niyo, hawakan niyo, hawakan niyo.
Huwag kayong maingay.
Pagod yan, pagod yan.
Maya, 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 konti. Maya, maya na konti. Maya, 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 maya na.
Grabe banat nila, no?
Kawawa si Madam. Pikit po, manalangin tayo sa Panginoon Diyos, maging maayos ang lahat. Manalangin tayo tuloy-tuloy paggaling mo, maging maayos pakiramdam mo. Bigyan ka ng lakas at mas mahabang buhay. Tinutunaw ko at nilulusaw mula ulo hanggang talampakan hanggang sa buto-butuan. Physical man o spiritual, tulong ng Panginoon Diyos, manalangin po. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, manalangin sa Panginoon Diyos, maging maayos ang lahat. Customer daw to. May negosyo ba kayo?
Meron po.
Ano?
Gawa po ng relo.
Gawa ng relo?
Opo.
Grabe talaga. Oo.
Nagagawa na rin si
Yung misis na kayo. Tapos mamaya doon, babalik kayo sa akin.
Ay, dito tayo dito. Ay, sa dapat tayo.
God bless po, God bless. Bakbakan, Warrior of God.
Kaya mo na idapa yan.
God bless po, oh.
Sige, dapa mo nga.
Daming tao.
Dapa, dapa.
God is good all the time.